Oh, napaka jackpot nila Idol Amazing C. Kaya ikaw kung sino ka man nasa screen ngayon ay huwag kalimutan mag-subscribe naman dyan. At hello YouTube, Rommel Mix Vlog, welcome to my channel. At syempre kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pag-click ng notification bell at select all para updated kayo sa aking mga i-upload na reaction video kagaya po nito. At subscribe nyo idol si Amazing C. Maraming maraming salamat sa iyo idol. At huwag natin ito patagalin, tirahin na natin ito bago patirahin ng iba. Let's play! Ayan. Inaayos nila mga idol yung ito yung trap. Ito yung trap na sinasabi ko ay ito ay nakukuha nito ay mga group grouper yan, mga, o kaya mga giant grouper, pwede rin nakukuha nito mga kahit anong isda, mga kanuping o long nose emperor, nakukuha din dito sa trap na ginawa nila Amazing C. Yan. Yan na uh, prepare na nila. Ang ganda ng spot nila oh, sa tabing ano, bye-bye, mga bakhawan talaga, maraming mga isda dito sa mga ganitong spot. Siyempre mga idol.
Mga koy, kay ibas pa.
Patay, nahibasan na yung bangka.
Yun. Kinuha na nila yung bangka para ano na sila.
Sige na kuya. Isa.
Iyaw, no? Ang linaw ng tubig. Daming mangrove, oh. Ang dami nitong isda. Saan kayang lugar ito?
Kalabas pa kaya tayo doon, koy? Ewan lang. Ah, pataob na siguro to. Sabi na. Hmm. Ikarga natin yung trap.
Yun. Pero yan, binuhat nila nila idol.
Sige. Okay.
Tinakpan nila ng dahon ng nyug. Tinakpan nila ng dahon ng nyug.
Bag mo ko.
Uh, siguro ay para din hindi siguro mahalata ng isda. Ito ay isang patibong. Yan.
Nahibasan pa kami mga kamazing.
Yan, no? Ayan, umandar ng makina, papunta na sa ano, ilalagay na nila yan kung saan nila ilalagay na pisto. Yun.
Saan ba to?
Ayan. Papunta. Wala, wala. Mic natin. Yun, no? Kasama silang ano, idol, batang babae.
Matulog agad mga kamazing.
Kuya siguro to kagabi.
Ayan. Kaya sa sino pong nanonood po dyan, lalo na yung mga nag nangingisda o na spear fishing o night spear fishing, yan.
Puyat ka kagabi.
Kaya kung sino man po, ulitin ko, sino man po nanonood dyan na nag-spear fishing o nangingisda, night spear fishing o kahit ano pang isda, ay kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at palike na rin ang ating video. Ayan. Ayan, nandito na sila sa, sa kanilang spot na paglalagyan ng kanilang trap. Ayan. Ayun. Nandito na sila mga idol. Uh, siguro ilalagay na nila yung ano nila, yung trap.
May baon. May dala ka kay? Saan galing yan?
Ayan.
Inyo.
Oh, may baon na si ano, si idol.
Hingi kami, Say. Puno. Luto na. Galing sa puno. Kaya ako, Say. Libre to?
Merinda muna bago.
Kita mo.
Siyempre, ma-merinda muna bago sisid.
May laman
O kaya, kasi lalangoy, lalangoy, lalangoy sila papuntang ilalim niyan eh.
Ikaw, Say.
Ayan, ang sarap nito mga idol. Kamote, kamote, paborito, paborito ko.
Thank you sa kamote, Say.
Kamote.
Ito ko kasi hindi nagpasalamat. Hindi na makaulit pag nagpasalamat.
Yan, prepare na sila mga idol. At ilalaglag na nila ang kanilang trap. Trap para sa mga isda na nalilito ay papasok talaga dyan. Iyon, lubog na. Uy, dami mga isda oh, yun oh, lumalangoy oh. Astig oh, yung, yung, nag, yung nagbibideo dito, yung kumuha ng video ay sa ilalim ng dagat. Kumbaga nakatinghala yung video pataas. Ang kitang isda oh. Ang pa, ang pain natin nito nila nila idol ay ito ay ano, ah, uh, tawag nito, isda din na parang ginayat-gayat. Ayan, inalalapag na nila. Wow, nice. Ang, ang linaw ng kamera. Siguro mga ano to, yung kamera na ginagamit, GoPro Hero ten o Hero eleven, Hero nine. Yan oh. Tignan nyo naman mga idol, wala stick ang ilalim ng dagat. Napakalinaw, parang nasa lupa ka lang din kung ano, titignan. Match ang linaw ng kamera at ang linaw ng tubig. Ayan. Marunong ako nito mga idol gumamit yung ginamit nila Idol Amazing Sea. Marunong ako gumamit niyan ng pangya, pangyapak sa paa para mabilis yan lumangoy. Ayan.
Ah, ilalagay nila to sa gilid ng batuhan, no, sa malalaking bato, sa mga butas. Kasi nandun talaga yung mga grouper, yung mga malalaking isda sa mga butas. Pag naka, naka ano yun ng halimbawa ay malansa, ay talagang lalabas. Yan, oh.
Alin ang sinisisid.
Ay, yan ang sinasabi ko. Yan ang pinapain. Ay, si, ito pala si Idol ay taga-pagpain ng ano. Oh, tulingan nata to yung pinain ni Idol, oh. Sa pama... Alam nyo mga idol, sa pamain pa lang pala nito, kung walang swerte, eh talo talaga. Pero kung sinuswerte ka, lalo pag nahuhuli mo yung mga grouper, yun ay talagang bawing-bawi ka. May tubo pa. Yon.
Naman yung isa, mga kamising.
Yan oh, iniwan na ni Idol. Oh. Yan, ah, inano na ni Idol para siyempre ay lalambot. Yan. Pipi, pinipino niya yung pamain.
Hirap pa itong durugin.
Oh. Nice. Laki naman din pamain na tulingan. Siguro mga apat na kilo ang isa nito mga idol. Yan, pinipino niya para pag ano ng isda ay kakalat, uh, lalan-, lalansa yung ilalim. Siyempre pag lalansa, mangangamoy. Eh, siyempre yan mga idol, di ba ganyan talaga ang pag ano. Ayan, hiniwa na ni idol. Yan. Yun, no. Siyempre, anuhin na nila niyan para ano na yung isda. Ayun, pipinuhin na nila. Pino-pino. O yan. Ano din pala ng idol, mga idol, yung proseso talaga nito eh talagang napaka ano din talaga. Sa paggawa ng trap, sa pagpain ng isda, yan.
Kuya, pag padagdag ko lang dun sa ulo. Hindi pa kami mga kapangawil.
Oh.
Madalang pa yung huli. Kaya nagsama muna ako kila kuya mag-arian trap.
Ayan na, ito na sinasabi ko mga idol. Tinalian na nila. Yan, tinali na nila yung trap.
Bakit kaya tinali? Siguro para ano, hindi naman siya ito nawawala, di ba? Kasi binabantayan to nila. Pero para din siguro ay halimbawa ay pasukan ng mga malalaking isda, hindi siguro natangay. Yun, ganun siguro yung ano nitong tali. Yun, umahon na.
Pwede pamain natin lang.
Ayun, no?
Nice, nice mo na? Ba, ayos ah.
Ay, ito yung pap- ay, ito yung pamain kanina na dinurog ng batang babae.
Papapong. Ay, di, iuna muna natin yung ano ko eh.
Ayan.
Yung malalaki.
Yung malalaki.
Oh, bago yung papapo na.
Yung maliliit.
Oh, sa sa labas ito malalaki.
Yung, pap, yung, pap, yung papapong sa huli na yan.
Sa sa labas lang.
Unahin natin yung ano, malalaki.
Sa, sa ilalim to.
Oo.
Yung maliliit sa labas.
Oo.
Okay, ayan na. Dinala na sa ilalim. Okay, ayun. Nilagay sa loob ng trap. Yun, no? Para lumansa. Ah, oy, lumansa. Yun, lalapit. Ang unang talagang lalapit niya na yung mga maliliit na isda bago yung malalaki. Yan, tulad yan. Pino yung karne ng isda. Talaga itong lalapit, napakalansa nito mga idol. Yan, ahon. Lalim din pala nito, no? Ilang feet kaya ito? May kalaliman din yung nilagyan nila ng trap.
Ay, nakita ko.
Ayun, no?
May baril na. Ibigay ko sa bibi ko. <laughs> Tapos din.
Ay, naka.
Ayan. May laman na ba? Oh. Okay, tinang... May laman na ba? Uh, parang may laman na ata. Ang dami, tingnan nyo mga idol, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Na ang una lalapit, ang maliliit bago ang malalaki. Sobrang lansa naman yan mga idol eh. Yan o, yan o, pinag-aagawan na ng maliliit na isda.
Tapos kami mga amazing.
Ayan. So, ayan na, siguro yung kanina. Ito na siguro yung ano, ano yun? Ay, five days later. Ganun pala yun. Limang araw.
Good morning mga ka-amazing. Yan po, ngayon po namin hahanguin yung trap. Pinuntahan po ako ni Kuya Amazing at saka ni Kuya Butchokoy sa bahay.
Ah, yun pala mga idol yung proseso. Pag nilagay mo yung trap, limang araw bago mo babalikan.
At sinabihan po ako ngayon daw po namin hanguin yung trap. Kaya yan po, aalis na kami. Let's go mga ka-amazing!
Oh, limang araw.
Uy, dapat mo sa magsisid si Desai, di ba?
Oh, magsisid ka say. Para makaya. Ah, ito yung isang bangka ko.
Saya. Dapat magsisid ka na.
Oh, bilis! Uy, mahina.
Yun, no, babalikan na nila yung trap. Linaw ng dagat, oh. May kalayuan din pala to sa spot nila. Yan, oh. Oh, so bab ang babaw lang nila dumaan. Buti walang mga bato. Siyempre, ayan na.
Dito yung koy. Saan ba? Bugsay, bugsay. Pwede pa kumayo pa.
Ayan na.
Andito na kami mga kamising. Ayan, si Kuya Butchokoy po. Sila po yung magasisid.
Okay.
At saka po si Kuya Amazing.
Oo, mga kamising. Si Desai.
Dito lang ako sa bangka.
Amazing Sea.
Ayaw magsisid. <laughs> Sana makagrasya tayo mga kamising. Dahil boklo kami ni Desai. Ilang araw kami boklo, dalawa. May kumain pero mabulong-bulong lang.
Buklo. Ilang araw daw silang buklo. Ibig sabihin ay ilang araw din silang zero.
Hindi na namin mga kamising.
Walang nahuhuli.
Dalawang piraso lang yung huli.
Ako lang ang buenas.
Si Butchokoy daw.
Ako lang ang na, nagdala ng buenas kasi nag-pray ako sa God.
<laughs>
<laughs>
Always pray to God.
Siya lang daw may dala ng buenas.
Pray to God.
Gabi-gabi.
Okay, ayan na. Sisisirin na nila yung trap sa loob ng five, five days. Binalikan nila. Yan. Oh. Okay. Yun, oh, ang dami ng ano. Wow, nice. Ayun, ahon. Kasi siyempre mahirap ito. Pag mano-manong sisid, mahirap, hindi ka sa, sa may oxygen ka, ay madali lang. Siyempre, pag hindi mo na, ano, kapos ka na sa hangin, kailangan mong umahon.
Ako, ako rin ako.
Ayan.
Tayo naman mga kamising.
Ang dami daw. Kita naman din kanina, di ba?
Grasya. Busay, buksan mo yung Busay.
Maraming huli, malalaki pa.
Sa wakas.
Ayan, binuksan na nila yung ano nila, nilagyan ng tubig para yung grouper ay hindi mamatay. Kasi mas mahal mga idol yung grouper, lalo na pagbuhay. Yun. Oops.
Malalaki kuya?
Asan na yung isa?
Ano yun? Halo, may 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 ublo, may may
Ay, kwarta pala yun!
Yun oh, saya nila oh.
Ah!
Na amazing.
Say, kwarta say.
Ah!
May pangbuyod na.
Ayun, lalim talaga mga idol oh. Kitang-kita nyo naman ang lalim. Pero mano-mano lang sinisid. Ayun oh, oh, ang lalaki. Okay daw, okay daw. Ayun oh, may Longnose Emperor na akong nakikita dito sa gilid oh. Ay, solve naman talaga sa five days. Ayun oh. Ito, may grouper oh. Ang laki. Yan, may grouper din na yung kulay pula. Wow, nice. Oh, napaka jackpot nila Idol Amazing C. Kaya ikaw, kung sino ka man nasa screen ngayon, ay huwag kalimutan mag-subscribe naman dyan at like ng ating video para para sa ating munting <laughs> channel. Yan. Oh. Inangat na nila idol, napaka amazing talaga. Kaya amazing kasi amazing. Oh, nice. Yun oh, lolo, ang dami oh. Oh, lalaki. Okay. At syempre, at syempre mga idol, hanggang dito lang natin video natin. Kung gusto nyo makita ang kabuuan ng video, ay puntahan nyo po ang channel ni Amazing C. Yan po ang pangalan ng YouTube channel. Pag-subscribe na rin. At syempre please lang naman, subscribe din sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.